Promo materials, flyers at leaflets. Ito ay pamamaraan ng patalastas kung saan ang mga consumer ay hinihikayat na tumangkilik sa isang serbisyo o produkto. Mga halimbawa ng promotional materials: brochure at pamphlets, flyers at leaflets, posters, banners, stickers, business cards, name tags and signs, newsletters, wristbands, ticket, passes. Ano nga ba ang leaflets? Isa o maraming piraso ng papel na maaaring matupi. Ito ay may karaniwang sukat na A four o A five kung saan malikhaing inilalapat ang mga mas detalyadong impormasyon, kadalasang idinisenyo ng isang propesyonal. Ito ang halimbawa ng leaflets. Isang maliit na papel na may karaniwang sukat na eight point five by eleven o mas maliit pa kung saan malikhaing inilalapat ang maikli at direktang impormasyon. Ito ay mas mura. Halimbawa ng flyers. Mga katangian ng flyers at leaflets. Kalimitang ipinamumudmod ang mga flyers at leaflets, promotional materials upang mahikayat sa mga tagatangkilik ng isang produkto o serbisyo. Nagbibigay impormasyon din ang mga materyales na ito para sa mga mamimili o kung sino mang makabasa ng mga ito. Tiyak at direkta ng mga impormasyong nakasulat sa mga ito. Hindi maligoy ang pagkakasulat at impormatibo sa mga mambabasa. Posible ring makita ang mga ilang detalyado, detalyeng may kinalaman sa pagkontak sa mga taong nasa likod ng pagbuo ng mga nasabing materyales, gayon din ang kanilang logo. May mga pagkakataon ding pumapasok ang, ang paglalaro sa mga salita at iba pang produkto sa paglikha ng mga flyers at leaflets at promotional materials upang lalong tumatak sa mga mamimili ang pangalan o kaya ibang impormasyon hinggil sa isang produkto o serbisyo. Makikita ito halimbawa sa kanilang mga taglines. Ilan sa kadalasang nilalaman ng mga flyers, leaflets ay katanungan at kasagutan hinggil sa produkto o ang mga batayang impormasyon may kinalaman dito. Karaniwan din nagtataglay ng mga larawan ang mga ito upang higit na makita ang visual na katangian ng isang produkto. Makulay rin ang mga ito, posibleng makatulong, makatulong na makahikayat sa mga potensyal na gagamit o susubok sa isang bagay na iniaalok o ipinaabot sa mas nakararami. Um, ang pinagkaiba ng flyers at leaflets. Yung flyers, karaniwang isang pahina na naglalaman ng mga mahalagang detalye tulad ng pangalan ng event o produkto, petsa, lugar at iba pang impormasyon. Mas direkta at nakatuon sa, sa pagkuha ng atensyon ng mga tao sa isang particular na bagay. Yung leaflets naman, higit na mas detalyado kaysa sa flyers at maaaring may maraming seksyon o nakatiklop. Nilalaman ito ng mas maraming impormasyon, kaya mas mainam ito sa pagbigay ng malalim na paliwanag tungkol sa isang paksa o alok.
Check, check it out.